So magandang umaga mga idol. Ah, ito, sira yung motor ko after two years.
Okay.
So bumili ako spark plug, bagong spark plug, saka yan. Kasi namamatay yung motor ko. So nasa biyahe ako, wala akong tester lahat. So ang ginawa ko, bumili na lang ako ng C D I saka bagong spark plug. Yan. Pero yan. So ngayong araw na to, bumili din ako ng ignition coil saka spark plug cap. Yan. Kasi mahina yung kuryente tapos namamatay sa biyahe. So dalawang taon na bago ito tinopak. Yan. Papakita ko lang sa inyo yung resibo kung saan ko binili, sa Skygo po yan. Kasi mas nagtatagal yung pyesa ng mga stock na motor kaysa yung nabibili dyan sa mga shop. So ang maganda dito, may kasamang spark plug, spark plug cap. Original yung spark plug cap niya. Ayan. Mura lang ito. two hundred plus lang po ito. Ignition coil plus spark plug cap. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko ngayon, ito troubleshoot natin. So ang gagawin natin ngayon, i-check natin sa ohms yan. Reading natin. Ayan, may tester tayo. So, so compare natin yung resistance reading ng stock. Pero i so dahil kinakapos dati, yung mahina kuryente, para makauwi ako, nilagyan ko ng ground strap. Ayan. Lumakas naman pero ganun pa rin. So, troubleshoot natin mama ngayon kung ano yung talagang sakit niya. Gamit yung tester, gamit yung hot wire. Pakislapin natin dun sa body ground lahat ng mga supply ng C D I. Ayan. Tapos, papaandarin natin. Mabilis naman siya umandar, kaso namamatay. Namamatay. Saka nung bumili ako ng bumili ako ng C D I sa spark plug. So, inakala ko kasi na dalawang taon na kasi yung spark plug ko. So, nasa biyaya ko. Kaya bumili na lang ako ng bago para sigurado dahil mahirap na ganyan. Ayan.
So dahil nasa malayo tayo, bumili ako, humiram ako ng mga tools dun sa mga mekaniko dun.
Huminto eh. Bigla huminto yan eh.
Yan.
T V, bumibili ka?
Tapos, nung ginagawa ko, lumapit yung isang mekaniko. Um, lumapit sa akin yung isang mekaniko dun. Tinulungan niya ako. Nakita ko ang ginawa niya, hinatak niya yung tension wire ng ignition coil. So yun ang ayaw ko na ginagawa ng mga mekaniko. So hindi na lang ako umimik. Dahil tinitignan niya yung kuryente. Sabi ko may kuryente, hinatak niya. Ewan ko kung sinasadya niya o hindi. Yan. Uh. Tapos yung isa naman na mekaniko, eh, dahil ginagawa ko, matagal, dahil matagal ko nang ginagawa, ginawa troubleshoot. Yung spring naman ng karburador, ah, parang binali niya konti. Yan. Hindi naman bali yung parang, okay. Tinitignan ko. So, puro mga siraniko yung nandyan sa may kwan, sa may Petron dyan sa Bulak, Santa Maria. Yun. Malapit sa Petron. Tapos mahal-mahal pa ng C D I niya, three fifty. Wala namang kuryente, mahina. Pati spark plug niya, puro labas yung kanya, yung kuryente niya. So, dyan. Pinapakita ko yung kahit mahina talaga yung kuryente ng stock na hindi ko lang alam kung ang alam ko dito, yung ignition coil na to nasira dahil dun sa spark plug cap na kinalawang. May basag kasi yung spark plug cap ko. Minsan kasi may nasiraan dito sa may tapat, tinulungan ko siya. Yung spark plug cap ko, ah, binigay ko sa kanya. Dahil nakita ko sa spark plug cap niya basag, baka yun yung dahilan kako. Ngayon, binigay ko yung spark plug cap ko, pero hindi na siya bumalik. Sinabi ko naman kasi sa kanya na okay na yan, sa'yo na yan. Yung sakit kasi ng motor niya, nakasarado yung kan, yung so ganun nga po yung nangyari. So kinuha ko na yung tester dyan. So kukunin ko na yung resistance ng stock na Stock. Yan. Actually yung yan. Nakikita nyo, walang reading. Hmm. Sineset ko sa continuity. So, ang ginawa ko dyan, ayan. Yan, wala, wala, walang reading. Ayan. Ayan, meron. Tinanggal ko na pala yung one. Ang nakuha ko na reading yun, uh, kulang na two mega ohms. Dito, mga nine, nine, nine mega ohms. Ayan. Tapos stable yung reading niya. Ayan. Hindi katulad sa kabila, gumagalaw yung reading ko. Hindi mag-stable. Ay, nako. <clears throat> Ayan, naayos ko yung, ayan, nahulog na naman. So, mahirap ang sakit ng motor pag ganito yung namamatay. Tapos, ayan. Ang alam ko dati, yung sakit nito, C D I. So, bumili ako ng C D I dahil may na kuryente. Kasi bihira lang naman na sisira yung ignition coil. So, ganun ang ginawa ko. So, panigurado dahil yun sa malayo ko, bumili ako C D I, saka, yan.
Pero nung tinignan ko yung spark ng supply ng C D I, ay supply ng ignition coil galing C D I, malakas na yung spark. Oh, so yan ang nakuha ko dyan, nine ohms po yung nakuha ko. Ah, okay. nine mega ohms. Yung nakuha resistance dun sa kabila. Dito sa one, one point something lang yung sa stock yung sira. one point something ohms. Ah, one, mga less two mega ohms. So tama nga. Yan. So ang hirap pag ganitong sakit niya. Mapabili ka talaga ng mga pyesa. Gusto mo lang maayos yung andar. Yan. Maganda kung nasa shop ka, eh, maraming pyesa doon. Basta testing, salpak, salpak. Kaya no troubleshoot mo agad yung sakit niya. Yan. So since may voltmeter tayo, nakikita naman natin na ma maganda yung charging niya. So walang diferensya yung charging system natin dahil idle pa lang. Pag walang, walang mga accessories na nakakabit, so pumapalo siya sa fourteen volts, thirteen point something. Yan, mga indication na maganda yung charging system. So kapag nirevolusyon mo, maangat yung voltahe, lumalakas yung ilaw, yun. Yung mga bagay na alam mo na uh, maganda yung charging system natin. Yan. So, may bisita ata ako dito. Yan. Yan. So, pinakita ko lang sa inyo yung na may battery. Yan. Yan. Uh, tinest light ko yung supply ng C D I yung galing sa battery. So, okay naman siya. Yan. Yan yung C D I. Stock yung C D I natin. Yung binili kong C D I na bago, mahina kuryente. So, yan. Try ko muna. So, ganyan lang mga idol. Yan. Check nyo yung supply ng C D I. Yung kulay black. Kung mga China motor, kulay black yan. Yan.
Okay, black. Yun ang supply ng battery drive na C D I, yung black. Sa, sa susihan, accessories, black yung nakalagay doon. Yung red, dalawa kasi yun, red saka black yun. Yan. So may ibang gagawin pa ako dyan yung sa yung tetesterin ko yung resistant ng at tetesterin ko yung pulser. Titignan ko yung resistant niya kung ayos pa. Ayan. So napaka-importante yung knowledge dito sa troubleshooting. So kahit saan ka masiraan, at least may alam ka, makakauwi ka. Yan. Sana ibabudget mo yung pera mo. Kumuha ako ng wire, tapos tutusok ko dun. Yan. So ang gagawin ko sana dyan, uh, ika-crank ko siya, tapos ika-ground ko kung mag-i-spark. So, so far, wala, wala akong nakita na spark dyan. So, ang basahan ko lang yung sa tester. Wa, ang, ang reading niya ay one seventy-seven, ay, kaya one hundred. Basta hindi siya umabot ng two hundred yung kanya. Point one hundred seventy-seven ang mega ohms.
Dumaan kanina.
Ayan.
Sabi niya,
So, ang ating kaalaman ay hindi lang pala motorcycle mga idol. Uh, ako po ay gumagawa din ng electric fan, washing machine, saka automatic washing machine.
sabi niya kasi Friday.
Ayan. Ayan po. So, kra-crank ko siya para umikot yung magneto, para kumislap sana sa ground, pero wala akong nakita dyan. So, ang ginawa ko, nagbase na lang ako dun sa may tester. Yung resistant niya, kinuha ko lang yung resistant niya. Mamaya pa yan, mamaya pa.
So, yan. Wala kasi akong L E D light. Hindi pa ako pa nakakuha ng L E D light na two twenty. So, yan dun sana ite-testing. Sa may wire na dalawa ng sa may crank. Kakrank ko tapos itutusok ko dun sa may dalawang wire ng pulser. Yan. So, bali apat lang yung wire nito galing sa stator. Yung wire ng pulser, yung dalawa. Tapos yung wire lang ng charging saka lightning. Yung kulay dilaw na dalawa. Yung naka full wave kasi ito. Naka full wave mga idol. Yan. So, ganun lang yun. Ayan. Tinanggal, tinanggal ko na yung lumang ignition coil. So, papalitan ko na ng, ng ignition coil na bago yung binili ko dun sa may, ayan. So, nakita nyo may strap. Kasi pag nilagyan nyo ng ground strap, lalakas po talaga, kakapal yung kuryente. Ayan. Yan na. So, I think, I think yung bago na, ayan, yung bago na yung nilagay ko dyan. Ayan. So, nakita ko pa na issue dito, yung ground ng, yung didikitan ng ground dun sa may ignition coil, may pintura dun sa may lalagyan ng bolt. So, ang ginawa ko, kumuha ko ng liha dyan. Yung pinaka, pinaka magaspang na liha, yung sandpaper ang tawagin. Yan. Ah. Tapos, niliha ko yung may pintor. Sako, yan. Nili-, niliha ko na po dyan. Yung isang butas kasi, yung lalapatan ng ignition coil, walang may pintura. So, ibig sabihin, hindi dumidikit yung ground. So, para panigurado, niliha ko na. Yun ang issue pa na isa. Di ko lang alam sa ibang Japan motorcycle kung ganun yung may pintura yung didikitan ng ignition coil nila. Kasi so far matagal na akong hindi nakahawak ng Japan eh. Since alam ko na ng mga overhauling, wiring, ah, naglakas loob na ako kumuha ng China kasi mas affordable. So reliable naman sila. Wala namang problema sa makina. Yan. Parehas din yung performance. Kung pyesa ang pagbabasahan, maraming pyesa po yan. Push rod engine. Yan. Yan, nilagay ko na yung ignition coil. Yan. So, tinanggal ko yung stock na kuan, nakalagay na spark plug cap para check upin ko yung kuryente na kung malakas po siya compare sa lumang ignition coil. Ganyan po, ganyan po yung ginawa ko. Yan. Hirap kasi pag yan. So far na tumatalon naman yung kuryente niya, malakas, tinignan ko. So maliwanag kasi. Yan po. Yan. Hindi na ako nagpapadyak kasi may, uh, may laman pa yung battery. Yan. Yan. Kukunin ko yung wire dyan, tapos so ang alam kong dahilan kung bakit nasira itong ignition coil ko, yung ang alam ko, yung spark plug cap. Tinulungan ko yung tao, pinalitan ko yung spark plug cap na, try ko yung spark plug cap ko na stock ng Rusi. So nung umandar na, eh, dahil nagmamadali yung tao, kapitbahay ko lang, eh, kinuha na niya. So, ganun pala yun.
Kasi,
Alam ko na na ganun yung mangyayari.
sira. Sira.
Possible na ganun ang mangyayari.
Ignition coil. May na kuryente, linoko ako, pumunta ako Santa Maria. Two years. Two years na, sira pa rin yung ignition coil.
Na yung spark plug cap yung dahilan.
Easy!
Yun ang nangyari sa akin ngayon.
Ito si sir, oh.
Yung dinidemo mo.
Yan.
Pinapalakas ko yung kuryente.
Dinidemo mo.
Bin ah, binibidyo ko. Nagbablog ako.
<clears throat> Yan.
Bumili ako C D I.
Kala si Giant.
So kaya minsan huwag kang magpapaniwala dyan sa mga mekaniko dyan.
Local lang ito eh. three fifty ang mahal. Bumili ako sa Skygo.
Lalo na doon sa may nabilhan ko ng pyesa doon sa Santa Maria, Bulac,
Wala namang ipesa. Wala to. Binili ko lang sa shop. Local na.
Ano?
Mahina kuryente.
may Petron. Kalahin mo man ang hinatak yung yan. Hindi naman ako nagpapagawa. Tinulungan lang niya ako.
one seven muna. Wala tayong pera eh.
Hinatak pa niya yung, yung anong hinahanap niya doon sa may ignition coil ko. Hinatak niya yung wire.
Sir, wala ba yung four hundred c c na Rusi?
Ano yun, ini-straight niya.
Di ba nila, nilabas? Mga brochure lang ang pinano.
Ayan.
Siguro mga dalawang buwan.
Yan?
Tinitest ko kasi yon. Pagkatapos i-test, may mga ano, may mga problema, problema pa kasi yan eh.
Pero meron yun. Yung four hundred c c meron.
So, ni, nilalagyan ko pa rin ng strap, idol, para lumakas yung kuryente. Since malakas na yung kuryente niya, eh, lalagyan ko pa rin. Mas maganda yung performance niya. Yan.
Pati lining natamaan. Mahina, mahina kuryente. Eh, siyempre, pag mahina, mahirap, mahirap umakyat.
Kasi ano, hindi kuma parang hindi kumapit, no?
Oo, ngayon, pinilit ko umakyat dahil mahina kuryente, nahihirapan na pati lining natamaan. Manipis. Hapon lang.
So, yung isang nasira pa dito sa motor, dahil kinakapos sa kuryente, pag akyat ko sa may akyatan, so may karga ko tatlong tao, nabitin ako. So, pinilit ko ngayon, pinilit ko. Ibi, inaangat niya, tapos natamaan yung lining ko.
Ay, yung four hundred c c nyo, legal na yan.
Nag-slide yung lining ko.
Pero hindi pa ano, tinesting ko siguro yun, tapos
Nag-i-slide na yung lining ko. Kaya pag mahina ang kuryente mo at namamatay yung motor mo, tapos pinakyat mo, namatay ka, lagi namamatayan sa akyatan, yun ang matatamaan sa'yo, yung lining, gastos na naman.
Legal na sa expressway siguro yun, ah. Ha? Saan?
Yan.
Oo.
So, better pag ganun, itulak mo na lang siguro. Kaso, pag akyatan, mahirap itulak. Madali naman siya umandar. Ang problema, dun nga, minsan namamatay. Tapos namatayan ka ba dun sa may akyatan, yun. Yun ang Doon na. Nadali yung lining. May natamaan konti. Pag binibitawan ko na yung clutch, parang na, nadidelay na siya. Nadidelay na. Nagre- nagrevolusyon ka na eh, parang may pupigil sa makina para tumakbo. Lata na lata. Ayan. Pero pag nirevive mo yung carb, carburetor, pag ginas mo, wala namang, wala ka namang maririnig na palyado, o pugak o ano, wala. Maganda yung performance ng carburetor. Hindi nga lang, dun, natamaan yung lining.
Hirap kasi, sir. Nagkasakit ako ng dalawang lahat kami.
Medyo natamaan yung lining dahil dun sa mahinang kuryente, namatayan sa akyatan.
Dalawang linggo. Yung tag-ulan. Grabe. Laking,
Tapos may karga ako tatlo.
Sunod na next week ata, mag-E C Q naman dito.
Pinilit ko inakyat.
Bulacan, no?
Yan.
laking nawala sa akin doon.
Pinilit ko umakyat, uma-, umakyat, tapos mamaya mamatay.
E C Q naman yun.
Pinilit ko umakyat, tapos mamatay ulit.
Lang, E C Q kasi
Yun. Doon na nasira.
Laking nawalang pera sa akin yung dalawang linggo.
Natamaan. So, pag ganitong mahina kuryente, importante pala, chine-check natin yung kuryente ng motor natin
Dalawang linggo, laking, laking pera nawala sa akin.
kahit nga dalawang araw lang pag hindi ka magtatrabaho.
palagi. Para once na bumiyahe tayo malayo, ay maagapan yung pagkasira ng ating motorcycle.
Hindi ako napag-home service. Hindi ako napag-repair.
Tulad ng nangyayari sa akin. Ganun po yun.
Iba ko na kayo dito.
Yan. So, two years na tong Rusi ko.
Ha?
Lagi ako dito
Pinangde-deliver ko ito ng mga washing machine.
Schedule doon, pupuntahan ng ano, barangay.
Electric fan, nag-home service ako dito sa
Wala nang walking.
Saan?
area namin.
Saan barangay?
Yan.
Diyan sa Luis. Sa Luis kasi kami, Rosie.
Araw-araw lumalabas. Two years.
Parehas lang.
Ang nasira lang dito, yung pinalitan ko dito,
Pwede na ngayon. Pwede na ngayon ah.
Wala.
yung clutch lever.
Kahapon.
Ay,
Wala doon sa Luis. Dito siguro.
Sa two years, clutch lever yung nasira. Mga bearing lang. Sa makina, wala pa. Wala pa nasisira.
Yun ang ano mo, certificate.
Ito lang ignition coil. So, dahil sa spark plug cap na kinalawang yung loob. Yun. So, so importante talaga may takip, may rubber.
pag ito po.
Yan, nilagay ko na, mga idol. Yan.
Oh, diyan pa diretso.
So, first time nasiraan ako ng ignition coil. Yan.
Sa may.
So, spark test muna tayo dyan.
O anong
So, medyo gitna yung kanya. Magitna naman sa makapal. So, ganun lang idol.
Salamat.
Oh.
Ayan, kinabit ko na. So, paandarin na natin. Ayan. Papaandarin na natin. Ayan. Ayan na. Pwede na tayo ulit bumiyahe ng dalawang oras. Ayan. So, actually, yan, umaga yan. Nagmamadali akong, yan, minamadali ko na yan dahil susundo ako ng twelve. Tapos, meron pang, dami ko pang gawain dyan. Mga washing machine pinagawa. Ayan. So, importante talaga pag, yan, lalo na pag may mga home service ka, kailangan talaga yung service mo maganda. Uh, sa kondisyon. Yan. Ay. So, yun lang ang gawin yung pag-test dito. Ang gawin yung pag-test dito.